Malunggay. Ipapakain natin to sa ating mga warrior. Humingi ako ng malunggay sa aking mga kapitbahay. Ayan, for organic muna tayo ngayon guys dahil medyo mahal ang mga gamot ngayon ng ating mga warrior. Kaya ito, kumuha tayo ng malunggay sa ating mga kapitbahay. Humingi tayo guys. Tara guys, dalhin na natin to sa ating mga warrior. Pakain na natin sa mga warrior natin itong malunggay na hiningi natin. Maglalagay din tayo dun sa ating isang loop. Saka dito sa kabilang loop natin na bakal ay maglalagay rin tayo ng malunggay. Tara guys, let's go. Samahan nyo ako guys. So ayan guys, kumain na nga yung ating mga kalapati no. Ayan oh. Ayan, kumakain na sila ng malunggay. Pati dito sa kabila guys, kumakain na rin. Ayan oh. Ayan. Yung ating mga warrior, kumakain ng malunggay na rin. Ayan oh. Ayan. Kain, kain, kain. Ayan oh. Tuka-tuka na sila. Ayan, kumakain sila ng malunggay lang muna. Organic food lang muna yung ating pakain sa ating mga warrior ngayon. So ayan oh. Itong isa na to, gustong lumabas o gustong lumipad. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. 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 Pasok, pasok. So ayan, kumakain na ngayon kabila nating ibon dito ng malunggay. Patukan na yung isa nating ibon. Ayan, kain lang, kain. Gamot din yan. Kaysa bumili pa tayo ng mga gamot sa kanila. Ayan, organic muna yung binigay natin. Yung malunggay muna binigay natin sa kanila guys. Ayan yung ating mga waro, kumakain na sila ng malunggay. Oh. Ayan, kain lang, kain. Maganda sa katawan niya. Sige, kain lang. Ayan. Meron pa tayong malunggay dito. So, ayan, oh. Ayan. Lagyan din natin yung ating mga breeder. Ito, pakainin natin ng malunggay ito. Ayan. Itong kalapati na to. Kasi hindi pa tayo nagpaitlog. Iniwalay muna natin siya. So, ayan. Kumain ka ng malunggay mo dyan, oh. Ayan. Ayan siya. Kain, kain tayo malunggay. Para medyo masarap naman ang katawan mo. Ayan guys. Nilagyan ko na. Ayan, tumutuka na. Ayan. Tumutuka-tuka na siya. Dito naman sa kabila. Ayan.
Ayan. Lagyan natin to. Ayan. Ayan, kainin mo na yan. Ayan, kain. Ayan. Sige. Ay pa kumain. Ito sa kabila. Lagyan natin din eh. Bigyan natin to ng malunggay. Ayan. Ayan, alas 11 na pala ng tanghali ngayon. Ayan, kumakain na yung ating warrior na to. Kain. Sige, kukunin ko to pag hindi ka kumain. So, ayan. Mamaya na yan dyan. Iwan muna natin yan. Kakainin naman nila yan mamaya. Ayan. So, ayan. Lahat yan ang kulungan nila. Meron na silang mga malunggay. Ayan, oh. Kita nyo ba yan, guys? Pati sa baba, meron na rin malunggay yan. Ayan. Pati dito sa kabila, ayan, kumakain na yung mga warrior natin doon. Kumakain ng malunggay. Napakainit dito sa taas. Sobrang init. Ayan. Ewan ko lang dito kung kumakain na. Ayun, kumakain na rin sila dito. Ayun, oh. Ayun, oh. Kumakain na rin sila. Ang ating mga warrior, kumakain na rin ng malunggay. So hanggang dito na lang ako, guys. Bye bye you.